Marami pa ring fans ang nalulungkot at hindi makaget over sa biglang paghihiwalay ni Tom Rodriguez at Carla Abellana. Marami talaga ang nanghinayang sa dalawa dahil ang dami na rin nilang pinagdaanan sa buhay at sa kanilang relasyon. Kung kailan daw sila ay kinasal, saka naman sila naghiwalay. Ngayon ay bumabalik na si Tom dito sa Pilipinas. At meron na nga ba siyang bagong pag-ibig? Ating alamin. Matagal ding magkarelasyon si Carla at Tom bilang boyfriend and girlfriend bago sila mag-decide magpakasal ng October twenty twenty-one. After three months ng kanilang pagsasama bilang husband and wife, ay nakakalungkot isipin na bigla na silang naghiwalay. Maraming Tom Car ang nalungkot at ganun din ang mga netizens. Maraming mga espekulasyon na kesyo third party ang dahilan ng kanilang paghiwalay. May mga lumalabas din na na-scam daw si Tom ng malaking halaga na hindi alam ni Carla. Kaya ito daw ang ugat ng kanilang paghiwalay. Maraming mga sinasabi, maraming mga naririnig. Nagsalita na nga rin mismo ang ama ni Carla na si P J Abellana na kesyo gusto nga ni Tom na makipagbalikan kay Carla at ayusin. Pero ayon nga kay P J ay mukhang sinarado na nga ni Carla ang kanyang puso kay Tom. Dahil sa kanilang paghihiwalay ay bumalik si Tom sa Amerika kung saan nandun ang kanyang pamilya. At ayon sa kanyang interview kay Boy Abunda, marami daw siyang pinagdaanan at naisipan pa nga niyang saktan ang kanyang sarili para lang maitago ang kanyang nararamdamang sakit sa paghiwalay nila ni Carla. At sinasabi niya pa ngang nagtatago siya pag siya ay umiiyak. At during the two years ng kanilang paghiwalay ni Carla ay inamin ni Tom na napakarami daw siyang beses umiyak, lalo na kapag nakikita niyang nag-aalala ng sobra ang kanyang ina. Ayon pa nga sa kanyang kwento, there was a time nagtatago ako. I would hide away until you go through the dark night of the soul and then you're able to face your loved ones, face yourself in the mirror, face your family, and then you, you start opening the conversation. Ayon pa kay Tom.
At hindi nahiyang aminin ni Tom na lahat yata ng bagay-bagay nang naghiwalay kami ay bumagsak lahat. I started when other people say na starting from zero. At the time, I was like starting at the negative 'cause a lot of the things that I thought meant a lot to me disappeared. Ayon pa nga kay Tom. And then, you realize in the lowest moment, you have a lot to be grateful pala. You have a lot to thankful for. Ayon pa kay Tom Rodriguez. Kaya ang mga netizens sa sinabi niyang back to zero siya at walang-wala siya nung time na naghiwalay sila ni Carla ay siguro nga may katotohanan na na-scam siya. Tulad ng kanyang sinabi na nawala ang kanyang milyong-milyong pera dahil nagtiwala siya ng lubusan sa isang kaibigan kung saan siya ay in-scam. During his interview ay tinanong din si Tom kung ano ang dasal niya at wish niya for Carla. Tinanong siya ni Boy Abunda kung ano daw ang kanyang dasal sa kanyang former wife. At ang sabi nga ni Tom, I really wish her well. Every one of us deserves happiness and I really wish that for her. Ayon pa nga kay Tom. Dahil nga parehong nasa bakuran ng G M A seven si Tom at Carla, ay may nagtanong kay Carla kung paano kaya kung magkakasalubong sila ng kanyang ex-husband. At ang sagot ni Carla ay hindi naman po maiiwasan yun. Dahil yun nga po, same industry po kami bilang artista. Kaya naman kung nagkataon po ay handa naman po ako na prepare ko na po ang aking sarili, ayon pa kay Carla. Parang wala na po, wala na po akong maramdaman kung sakali man pong mangyari yun or kung mangyayari man na po yun. Pag dumating na yung araw na yun, hindi na po, wala na po. At least, kumbaga, kilala ko na po ang sarili ko, parang ganun po ayon kay Carla. Samantalang si Tom ay inamin niya na iniyakan niya ng maraming beses ang pinagdaanang problema nila ni Carla. Pero may malaking aral daw din siyang natutunan. Kaya naman nang tinanong siya tungkol sa kanyang love life ay napangiti naman si Tom at sinabi niya, I believe that love does find you when you are ready for it. Ayon pa nga kay Tom. At sinabi niya na, I will treasure and cherish and really do my best to really protect it. Dahil nasa showbiz nga siya, tulad ng kanyang past relationship ay maraming mga nakialam. Kaya naman this time ay gusto niyang protektahan ang kanyang bagong relationship.
At sa tanong na, bakit ina-admit mo na may girlfriend ka na? At ang sagot nga ni Tom, why not? I'm not hiding. I don't wanna live life na nagtatago ako. You're avoiding people. I wanna live my life but at the same time, I wanna put up those boundaries. At sa tanong kung ready na nga ba siyang makita ang kanyang ex-wife, at ang sagot nga ni Tom, for me honestly, I don't think it matters to me much. We have our own paths and our own lives now, and I wish her well and hers. Ayon pa nga kay Tom. Marami pa ring Tom Carl ang nalungkot dahil meron na ngang bagong pag-ibig si Tom Rodriguez. Pero wini-wish nila na sana kahit nagkahiwalay na sila ay makita man lang si Tom at Carla sa isang movie o teleserye ay magiging masaya na sila. Pero sabi nga ng iba, hanggat walang nagiging asawa si Carla at Tom ay umaasa pa rin ang mga Tom Carl na malay nyo sila pa rin sa bandang huli. Sabi nga nila is love is sweeter the second time around. Pero at this moment ay irespeto na lang natin ang bawat desisyon ni Tom at Carla at maging masaya na lang tayo kung ano ang kanilang piniling choice. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata ng buhay pag-ibig ni Tom at Carla. Hanggang sa muli, bye!